Ayan mga kasyokoy, pagod na tayo. Dami pa nang hakutin natin ah. Pagod si Kasyokoy. Dalawa-dalawa na. Para mabilis. Oh. Para mabilis. Yep. Jesus Christ. Ayan. Pagod si Kasyokoy ah. Malakas tayo. Binigyan tayo ng lakas ni Lord. Kaya malakas tayo. Galing basement 2. Mano-mano. What's up mga kasyokoy? May hakutin pa tayo doon, ano? 10 box pa yun. Kaya tara, samahan mo ako. Samahan niyo ako mga kasyokoy. So, yan. 10 box pa yan. Tapos meron pa tayong pupuntahan doon sa malayo. Kaya samahan niyo muna.
So ayun na nga mga kasyokoy, natapos na natin, nakakamada na dyan. At yung nakakamada doon, no? Ayan, oh, sa ulong box. Tapos dito, dami nito mga kasyokoy, napagod din ako. Pero kaya pa rin. Ayan o. Ano yan? 5, 10, 15, 17. 22 na box yan mga kasyokoy. So yun, napakadami oh. <laughs> Grabe si Gigi, oh come on. So ayan, ibalik natin yung postcard. Balikan natin dun sa baba. So ito, balik natin to. Tulak na natin to.